Nana ba dyan cellphone karon nga pwede na mabasa? Tubig.
Oh.
Nabitaw pang dagat
Udyang ato kay unsa naman lang ning ato nga baratuhon naman man ni.
Ijang pukpukon, ijang ihagbong, ijang di maunsa.
Oh, si Kuan.
Honor to. Kay Auntie
Ha? Honor?
Bisan pag idang i pabukalan.
Ano yun?
Oh, ihagbong naman ijang bisag
Katong inaananaon sa ano, taktan Nanaon ba tita girion sa kutsilyo?
sana all ina ng cellphone.
Bisag ilang pabukalan lagi sa kaha.
Tinuod pod na.
Honor lagi to.
Advertise lang.
Mag-live because kamang yan.
Ija si Jay nag-promote.
Honor man to tita, honor. Dagay pa nag-promote ato tita. Dato sa banto.
Why is it honor?
Honor yun.
Honor kay muhon muhumol man.
<laughs> Okay.
Honor nga cellphone.
Ha?
Honor sa bag
Ano di pa mo?
Oh.
Oh. Sa net AC ka.
Hi, Barbie.
Ti, oy sa panty kay mo.
Hi,
You're not thank youing me ah.
Ato na ate, nagkuha
Say thank you, ate.
Thank you ate.
Stop videoing.
Say thank you, ate Tali.
Say thank you ko no.
Charlie.
Thank you.
Tongko.
Thank you.
Oh, tongko, ate.
Agi da pong barko. Bangko.
<laughs> Impas na ni.
Thank you. Ika ngay Latin show.
Hinaon lagi kag paano.
O pala gin daw ko state ate.
You are my sunshine. Ayla. Ayla, di na ka mo, Ari?
Na thank you ate.
Thank you, ate.
Me, tignan mo ko eh.
Ay lakay, thank you.
Tignan mo ko eh.
Anong gagawin mo?
Ay, thank you.
Thank you te. Adyo ihumol ha dagat ha.
Thank you.
Tabling. Stop videoing.
Yay! Di alam eh. Hi guys.
Hi, guys.
Hi, Hala, grabe ang init.
Hi, guys.
Ayoko
Sobra kainit guys. Sa magimong kalok.
Ito.
Ba't ang init?
One init, pistas langit. Ay!
May kinasal.
Are you hungry, Ayla?
May bata diring gigutom guys.
Atali? Gutom ka, guys?
Pan guys.
Gutom, guys. Gutom. Say gutom, Tali. Gutom, Tali. <laughs>
Ba oh.
You know na.
Kaming na agtujum guys.
Yay!
Sa Juros, may
The Tujum is coming.
Ka to sa Juros, tita, katong gi ano sa sapa.
Juros.
Kato bang ano, namatay.
Saman.
Ito sa binalita, di ba?
Ay wa mo ko tarong balita.
Bakit? Anong nangyari?
Di ba may sabi, inano nila may nagtawag sila ng mga albularyo.
Ay, oo.
Tapos nakita lang ba sa ano?
Oh, nakita. Saan?
Doon sa, kanang dyan, anong tawag doon sa lupa ba?
Nakita siya?
Nilibing. Oo, Siya ng ano, kaibigan niya.
Ah, napatay.
Di ba? May sinapian pa, sapian pa yung tita niya, eh, nandun lang naman pala siya sa ano.
Ay, nakita na pala siya, si.
Muna magkaibigan ni diyang nagpatay.
Ha?
Oo.
Kita lang siya pala. Bye na, guys.